Ikalimang kabanata, Mga Lagom, Konklusyon at Rekomendasyon. Ang kabanata na ito ay naglalaman ng mga natuklasan na buo na konklusyon at rekomendasyon. Naglalayon ito na malaman ang pananaw ng mga mag-aaral sa ikalabing dalawang baitang sa Muntinlupa Cosmopolitan School sa usapin ng sanhi at bunga ng kulang na kaalaman sa sex education.
Lagom ng mga natuklasan. Number one, natuklasan ng mga mananaliksik na may iba't ibang pananaw ang mga mag-aaral sa ikalabing dalawang baitang patungkol sa usaping edukasyon sa sex, at ang mga mag-aaral ay bukas sa usaping patungkol sa sex. Number two, napag-alaman ng mga mananaliksik ang mga maaaring maging negatibong epekto ng kawalan ng kaalaman patungkol sa sex, katulad na lamang ng maagang pagbubuntis, kahirapan at pagiging sarado ng isipan sa usaping ito.
Napag-alaman din ng mga mananaliksik na ang mga natututuhan sa sex education ay kadalasang nakatuon sa anatomya at reproductive health, kahalagahan ng paggamit ng contraceptives, panganib ng sexually transmitted infections, konsepto ng consent at paggalang sa sarili at sa iba, at iba pang aspeto ng relasyon at sexualidad. Number four, natukoy din ng mga mananaliksik ang dahilan ng pagtaas ng teenage pregnancy ay dahil sa kakulangan ng pagtuturo nito sa mga paaralan. Nasabi rin ng mga naturang respondante na hindi rin ito naisasama sa akademikong pinag-aaralan ng mga estudyante kaya hindi nila nalalaman ang masamang epekto nito sa kanilang buhay at sa kanilang kalusugan.
Konklusyon. Una, ang kulang na kaalaman sa sex education ay namunga base sa mailahad na konserbatibo ang mga Pilipino, kaya nagdulot ito ng kahihiyan sa napag-usapan at ituro ang edukasyon sa sex sa mga mag-aaral o kabataan sa paraang hindi nagkakaroon ng malisya. Pangalawa, ang kulang na kaalaman sa sex education ay nagdudulot ng mga sumusunod: maagang pagbubuntis, pagkalat ng sexual na sakit, at pagiging ignorante sa usaping sex.
Number three, sang-ayon lahat ng respondente na mapapalawak ang kanilang kaalaman at kaisipan sa sex kung maidadagdag ang sex education sa kurikulum o bilang isang asignatura. Pang-apat, bukas ang isipan ng lahat ng respondente tungkol sa sex education at, at sa kung paano ito makakatulong sa mga mag-aaral o kabataan. Makakatulong itong maiwasan ang mga maaaring dulot ng kulang na kaalaman sa sex education.
Appendix: Ang kabuuan ng pagkaunawa ng mga mag-aaral sa baitang na ikalabing dalawa patungkol sa sanhi at bunga ng kulang na kaalaman sa sex education ng ikalabing dalawa na baitang sa Muntinlupa Cosmopolitan School ay isang pag-aaral na tumatalakay sa mga laganap na problema sa lipunang pamumuhay.
Ang mga pananaw ng mga respondente ay nilalahad ang tunay na karanasan ng mga mag-aaral. Sa aming pagkuha ng impormasyon at datos sa pamamaraan ng pag-conduct ng survey sa Google Meet application, ilan sa mga mag-aaral na aming in-interview sa Muntinlupa Cosmopolitan School ay mayroon ng sapat na kaalaman patungkol sa kulang na kaalaman sa sex education. Nagsagawa ang aming grupo ng survey upang matulungan na magkaroon ng mas totoong impormasyon at mabigyan ng ideya ang mga estudyante sa Muntinlupa Cosmopolitan School at malaman nila ang maaari nilang gawin kapag sila ay nakaranas ng hindi protektadong pagtatalik.